Malapit na sina Jiang Yi at Liang Yu sa elevator nang marinig nila ang isang boses mula sa likuran nila. "Jiang Yi, sandali lang." Hindi na kailangang lumingon ni Jiang Yi para malaman kung sino yon. Pero bilang paggalang, tinapunan niya ito ng tamad na sulyap. "Ano yun?" tanong niya ng kaswal, ang tono ay magaan ngunit hindi bastos. Lumapit si Chen Xiaoxiao nang may kumpiyansa, ang mukha niya ay kalmado kahit halata ang bahagyang inis na pilit niyang tinatago. Pilit siyang ngumiti ng magalang. "Magkakasama tayo bilang isang koponan at ikaw ang kapitan namin. Sa tingin ko, makatarungan lang na mas makilala natin ang isa't isa." Saglit siyang tumigil, sinusukat ang magiging reaksyon ni Jiang Yi bago nagpatuloy. "At saka, mas magiging epektibo siguro kung sabay nating pag-aralan ang impormasyon. Mas makakapagpalitan tayo ng ideya at makakabuo ng mas maayos na plano. Hindi ba?" Tumaas ang kilay ni Jiang Yi. Pinagmasdan niya ang determinadong mukha ni Chen Xiaoxiao na tila may apoy sa mga mata nito. Naalala niya si Xiao Honglian, isa pang matapang at matatag na babaeng minsan na niyang nakasalamuha. Muling ngumiti si Chen Xiaoxiao at itinuro si Peng Li. "Hayaan mong ipakilala ko ang sarili ko ng formal. Ako si Chen Xiaoxiao at ito naman si Peng Li. Pareho kaming mula sa isang organisasyon sa Ba City." Bahagyang binaba ni Chen Xiaoxiao ang boses niya, ang mga matay mabilis na lumibot sa paligid. "Hindi maganda ang usapan dito sa pasilyo. Hanap tayo ng mas komportableng lugar para makapag-usap ng maayos. Ano sa tingin mo, Kapitan?" Ang paraan ng pagbigkas niya ng kapitan, mabagal at sinadya, ay nagbigay ng kaunting aliw kay Jiang Yi. "Sige, pwede naman. Punta tayo sa password bar, sagot ko na ang inumin." Napataas ang kilay ni Peng Li sa gulat. Nagkatinginan sina Chen Xiaoxiao at Peng Li bago magalang na tinanggihan ang alok. "Kalimutan na lang ang inumin," ani Chen Xiaoxiao na may maliit na ngiti. "Bakit hindi na lang tayo sa kwarto mo? Mas makakapag-usap tayo ng maayos doon." Agad na pumaling ang isip ni Jiang Yi sa kung saan-saan. "Sandali lang, baka naman gusto niyo ang katawan ko." Parang neon sign na kumislap ang ideyang iyon sa isip niya at nagpakita ng pilyong kislap ang mga mata niya. Agad na napansin iyon ni Peng Li. Namula ang pisngi niya at mabilis na tinawid ang mga braso sa kanyang dibdib. "Ano bang iniisip mo? Wala kaming alam sa lugar na ito at wala kaming mapupuntahan, kaya naisipan naming magpunta sa kwarto mo." May punto siya. Wala silang masyadong kilalang lugar sa syudad na iyon at mahirap makahanap ng pribado at tahimik na espasyo. Kinamot ni Jiang Yi ang likod ng ulo niya, bahagyang nahihiya. Okay. Kasalanan ko. Wala akong masamang iniisip, promise."
Sa kwarto ni Jiang Yi, marahang sumara ang pinto sa likuran ni Chen Xiaoxiao at Peng Li nang makapasok sila sa simpleng kwarto ni Jiang Yi. Komportable namang umupo si Jiang Yi sa pinakamalambot na sofa, iniunat ang katawan na tila walang pakialam sa mundo. Sa tabi niya, nakaupo si Liang Yu sa armrest. Kumuha naman ng tig-isang upuan sina Chen Xiaoxiao at Peng Li sa harap nila. Nakatawid ng mga binti si Peng Li, ang kanyang upuan ay bahagyang mas mataas kaysa sa sofa ni Jiang Yi. Mula sa posisyong iyon, nakatingin siya pababa kay Jiang Yi, ang matalim na tingin ay nagsasabing, "Huwag mo akong susubukang paikutin." Pero wala siyang pakialam. Sa totoo lang, wala masyadong epekto sa kanya kung makipagtulungan man ang dalawang ito o hindi. Kung magiging pabigat sila, madali lang naman niyang iwan ang mga ito. Para kay Jiang Yi, sapat na sina Liang Yu at Hua Hua. At huwag kalimutan, kaya niyang mag-isa. Sige, ani Jiang Yi nang walang interes habang hinihimas ang malambot na balahibo ni Hua Hua. Wala nang ibang tao dito. Pag-usapan na natin. Bahagyang ngumiti si Chen Xiaoxiao. Dahil itinakda tayong magkakoponan, dapat lang nasundin natin ang mga patakaran at magtulungan. Ang boses niya ay kalmado, ang bawat salita ay sinukat ng maayos. Alam naman natin kung gaano kalakas ang mga mutant sa Eclipse Group. Sa totoo lang, baka mas malakas pa ang ilan sa kanila kaysa sa atin. Para mabuhay tayo at matapos ang misyon, kailangan nating magtulungan. At para maging epektibo ang pagtutulungan, kailangan nating malaman ang kakayahan ng isa't isa. Ibinuka niya ng bahagya ang mga braso sa isang diplomatikong galaw. Kaya iminumungkahi ko na ibahagi natin ang mga kakayahan natin sa isa't isa. At bilang tanda ng tiwala, ako ang mauuna. Ano sa tingin mo? Tumingin si Liang Yu kay Jiang Yi, hinihintay ang desisyon niya. Bahagyang ngumiti si Jiang Yi at tumango. Sige, ikaw na ang mauna. Sa totoo lang, hindi umaasa si Jiang Yi ng ganap na katapatan mula sa dalawa. Alam niyang hindi kailanman ilalatag nina Chen Xiaoxiao at Peng Li ang lahat ng baraha nila sa mesa. Pero ayos lang, wala rin naman siyang balak gawin yon. Matapang na inilagay ni Chen Xiaoxiao ang kamay sa kanyang dibdib at nagsalita ng may kumpiyansa. Hayaan niyo akong ipakilala ang sarili ko. Ang kakayahan ko ay tinatawag na Ice Dancer. Isa akong Enhancement Type Altered Mutant. Sa loob ng 10 taon, sinanay ko ang aking sarili sa Brazilian Technique, kaya mahusay ako sa paggamit ng mga teknik sa sipa tuwing labanan. Itinuro naman niya si Peng Li. Ang kakayahan ni Peng Li ay tinatawag na Priest. Isa siyang emitter-type ability user, at ang kapangyarihan niya ay mas nakatuon sa suporta at pagpapalakas. Kaya niyang palakasin ng husto ang pisikal na kakayahan ng isang tao at pagalingin ang mga sugat nito. Bahagyang kumislap ang mga mata ni Jiang Yi sa interes. Mula pa lang sa pangalan, mahuhulaan mo na ito ay isang support-type ability. Kaya niyang pagalingin ang mga sugat, maliban na lang kung ito ay isang malubhang sugat.
Sa ganitong klaseng laban, mahalaga ang ganitong kakayahan. Sulyap na nagtagpo ang mga mata ni Jiang Yi at Peng Li. Isang melee specialist na may kasamang healer, ito ay isang klasikong kombinasyon na epektibo sa anumang laban. Sa totoo lang, naalala ni Jiang Yi ang Xingtian Legion at ang Doctor ability ni Zukir. Kung may kakayahan na pagsamahin ang dalawang abilidad at ituon ito sa isang mandirigma, magiging napakalakas nito, isang tunay na force multiplier. Ngunit alam ni Jiang Yi na may itinatago si Chen Xiaoxiao. Ang pangalan na Ice Dancer ay tila nagtatago ng mas malalim at mas sopistikadong kakayahan kaysa sa mga simpleng martial arts kicks. Gayunpaman, nagpasya siyang palampasin ito sa ngayon. Bahagyang ngumiti si Jiang Yi at umayos ng upo sa sofa. Sige, ako naman. Magaan ang tono niya, halos pabiro, pero mabigat ang dating ng kanyang mga salita. Ako si Jiang Yi. Ang kakayahan ko ay isang special type ability na tinatawag na different space. Agad na nanigas sina Chen Xiaoxiao at Peng Li, ang kanilang mga ekspresyon ay naging seryoso. Nagpatuloy si Jiang Yi na tila walang pakialam. Kaya kong magbukas ng dimensional storage spaces, lumikha ng mga depensibong barrier, at kahit ang magbukas ng spatial gates para makapag-teleport sa maikling distansya. Saglit na namutawi ang katahimikan sa silid. Halos sabay na napasinghap sina Chen Xiaoxiao at Peng Li. Space ability. Ang mga kakayahan na may kinalaman sa espasyo ay sobrang bihira at kasing lakas ng mga ito ang kanilang pagiging pambihira. Mahirap talunin sa labanan ang isang space manipulator dahil sa kanilang kakayahang mag-teleport at lumikha ng mga depensibong mekanismo. Bahagyang lumambot ang mapanuring tingin ni Peng Li. Spatial abilities. Kaya pala ikaw ang itinalaga ni Zhu Zheng bilang leader ng koponan. Isang Delta-class altered mutant na may spatial abilities. Ang ngiti ni Chen Xiaoxiao ay bahagyang lumapad, ngunit ang kanyang mga mata ay naging mas matalim. Napansin ni Jiang Yi ang kanilang mga reaksyon, ngunit nanatili siyang kalmado. Alam niyang may mga tinatago rin sila. At marahil, iniisip din nilang may itinatago siya. Pero ayos lang iyon. Sa isang labanan, hindi mahalaga ang mga sikreto, ang mahalaga ay ang resulta. Tumango ng mahinahon sina Chen Xiaoxiao at Peng Li. Siyempre, dapat mong malaman na ang kakayahan mo ay sobrang mahalaga sa ganitong klaseng mundo, isang apocalypse. Ngunit madalas, hindi napapansin ng mga tao kung gaano kahalaga ang mga bagay na nasa kanila. Mukhang kakaiba ang koponan natin, hindi ba? Gayunpaman, nanatiling mapaghinala si Chen Xiaoxiao at nagtanong. Ngayon, sabihin mo nga sa amin ano ang estilo mo sa pakikipaglaban. Kahit hindi mo sabihin ang lahat, parang marami kang tinatago. Nag-inat si Jiang Yi at bahagyang ngumiti, nananatiling kaswal ang kanyang tono. Simple lang ang taktika ko sa pakikipaglaban, ito ay baril. Nanlaki ang mga mata ni Chen Xiaoxiao at Peng Li sa gulat. Baril?
Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Rafi.